Misteryo sa Wilderness Farm, Day 8 of Summer Year 3. Ang current funds ay 2,106,942 gold at ang total earnings ay 8,549,106 gold. Ngayon, uminom tayo ng green tea at kumain ng crab cakes. Natapos na natin yung quest ni Mr. Key. Kaya wala na naman tayong mission. Tingnan natin. Birthday ngayon ni Gus. Kaya pala may ano doon. Kaso punong-puno yung ating hawak. So, gagawin natin, palagay natin dito. Tapos, wala na tayong pwedeng ilagay. Dapat dito natin ilagay itong mga to. Tapos yung mga alahas dito. Ito namang radioactive bar, lagay natin dito. Pasok natin tong magma dito sa, ano bang pangalan nito? Dapat malaman natin kung anong pangalan nun. Jude Crusher. So, ipasok ulit natin dito itong food. At gumawa pa pala tayo ng maraming iridium bar. Kailangan natin maraming iridium bar tsaka gold. Pati iron. Okay. Kunin natin tong alahas. Yan. Asa na yon? Ito mga alahas natin dyan. At ang mga forage dito. Ngayon, naisip ko, itong box natin, ano ba ang pangalan to? Junimo box chest. Junimo chest. Eh dapat katabi doon sa itaas. Para sa ito, itunawin muna natin to. Para ano, kaya siya dapat nasa taas para pag may ilalagay tayo, mabilis or kukunin tayo, mabilis. So, lagay natin dito. So, dyan natin ngayon ilalagay ang mga bombs. Yan. Ano pa? Wala na yata tayong pwedeng ilagay. Ito pala, super meal. Para pag nandun naman tayo sa volcano, makuha natin yan. At itong life elixir. Ngayon, ayusin natin yung ating mga tools. Mauuna muna yung iridium axe, gold pickaxe, tapos itong golden scythe, iridium hoe, ang galaxy sword. Ah, hindi pala. Ang ating watering can, tapos tong gold pan, Yung ating sword, slingshot, at iridium rod. Ayan. So, ngayon, dito naman, wala naman tayong pwedeng ilagay dito. Wala naman. Kunin na natin ngayon to. At, saan ba natin nilagay yung mga scrolls? Ah, nandito pala. Pero dapat hindi yan dyan eh. Saan ba natin ilalagay yung scrolls? Pasok natin dito tong iridium bar. Itong mystery box, papabukas natin yan. And then, itong deluxe bait sa labas yan. Tapos pati itong maple seed, kunin natin dito at ayan. Ngayon, itong ating fern, itong nakuha nating algae, lagay natin dito. At itong mga fiddlehead, lagay natin dyan. Siguro pwede nating ilagay dito yung mga scrolls. Ayan. Baka importante yan kaya tayo nakakakuha ng ganyan. And then, kunin natin to. Meron tayong gagawin eh. May yung ano, pangalan nun, yung tinuro sa atin ni Caroline. Ito, solar panel. So, kulang pa tayo ng isang refined quartz. Meron pa ba tayo ditong, ito oh, pwede natin tuntunawin para magkaroon tayo ng fine quartz. Kunin natin to. And then, kukuhain natin tong cranberries tsaka coffee bean. Ayan. Pasok natin dito yung coffee bean at yung cranberries. Ang matitira lang yung mga gold. Yan. Ano pa ba? Yan, pwede na natin kunin lahat tong pickled red cabbage. Mukhang mahal siya kasi ang background niya violet oh. So, ibig sabihin 500 or more gold ang halaga niyang isa niyan. Yan.
So, let's get it all. Let's get them all. <laughs> Ganon din yung pickled pumpkin at yung pineapple jelly. Mamaya i-check natin magkano ang bawat isa. Kuhanin pa natin dito. Yan. So, ang isang pineapple cost 910. Ang pickled pumpkin 966. At ang red jelly ay 798. So, nakita natin na ang pineapple at saka pickled pumpkin ay malaki ang kinikita per ano. So, it's either pineapple or pumpkin ang ating itatanim. Yan, magagawa na natin yung ibenta na natin itong mga pickles. Gawa na natin yung, saan na yun? Ito. So, nakagawa na tayo. Iwan na lang kaya natin tong mga ito dyan. Pwede pa pala tayong gumawa, oh. Hindi, sige, dali na rin natin. Tapos, pasok natin dito tong summer squash. Dito naman, itong mga deluxe. Okay. Kamustahin natin. Oh, kamusta ka na? Binigyan tayo ng cheese. Nga pala yung cheese at sa loob, no? Ayusin natin yun. Sige, ayusin natin yun. Oy, meron tayong mga ano, mga battery. Alam ko meron tayong gagawin eh. Yan. Parang dito meron na tayong mga ano, oh. Eto na, nakaharang na naman tong mga ano, puno. Dapat alisin natin tong puno para malaya yung ating mga alaga mag-ikot-ikot dyan. Kasi ano siya eh, kaharang. Yan, kunin na natin lahat yan. Yan, yan na yung ating mga ano. Ano naman hinihingi nitong crab? Ah, limang clay. So, bigyan natin siya ng 5 clay. May kukunin pa pala tayo. Yun nandito. Kunin natin yung mga hoops. Yan. At saka maglalagay pala tayo ng ano, lahat ng machine natin sa loob. Lagyan natin. Dami natin gagawin.
Dito pati. Dito, ano ba meron dito? Wow! So, ang gawin natin, kukunin natin lahat yan. Tago muna natin yung mga yan dito. Tapos, kumain tayo ng farmer's lunch. Para pag kinuha natin, mataas na uri ang makukuha natin. Kasi plus 3 yan eh. Plus 3. Yung, ano. And then, let's get. O, diba? You've reached a new level of understanding. Nag-ano tayo, level up. Mas marami makukuha natin na gold dahil kinain natin yung buff. So, dapat gumawa pa pala tayo ng ganong food buff. Yan, dahil marami tayo nakuhang star fruit, lahat ng gold na star fruit ilalagay natin sa ano. Yan. Kunin na rin natin to. Sana magkasya. Yes. Ngayon, itong mga sweet gemberry na hindi, ano, ilagay natin dyan. And then, ito lang yung ating teka, ang gawin natin, nasa na yun? Lagay na natin to, bigay na rin natin yung ano ni ano. Minom tayo. Tapos kumain tayo. So, let's drink. Let's eat. Ito pa, paanohin natin yung gold pan kung kaya. So, lagay natin dito to. And then, ano pa yan? Yung mga, ano, itago natin muna yung mga yan. Tago muna natin to. Tsaka yan. Itong keso, lagay natin dito. At ito namang prutas, lagay natin dito. So, babalik tayo dyan. Lagay din natin dito yung mga ano. Lagay muna natin dito. Yan. Ngayon, pupunta tayo kay ano, kay Clint. Gold na pala to, no? Tapos isa lang yung ating iridium. Gusto ko na rin kayo paano yun eh. Oh, wala. Wala. So, let's go. Let's go to Clint. Tsaka magregalo tayo kay...
Punta muna tayo kay, ano, pangalan nito, yung <laughs> may may-ari ng salon. Birthday niya ngayon eh. Dito. Yan, si Gus, si Gus. Hello, Gus. Happy birthday. You remember my birthday. Thank you. This is great. Hi there, Marshmallow. I'm glad to see you. You're always welcome here. Tingnan natin anong binibenta ni Gus. Wow, bell pepper poppers. Bili tayo. Yan. Dapat pala bumili rin ako nung ano. Ano naman to? Rainbow trout. Goop. Sick, ano. That remains of slain ghosts. Sige. Anuhin natin yung mga ghosts. Ngayon punta tayo dito kay Clint. Pabukas natin tong mga mystery box. So, alam ano yan? 10 na quality fertilizer. O, ano naman to? Wheat seeds. Frozen tear. Malachite. Fire opal. Tiger eye. Iron ore. So, yung mga hindi na natin kailangan kasi meron na yan sa benta na lang natin sa kanya. Ito kasi ginagamit tong frozen tear eh. Tsaka, okay, let's go. Ito tayo dumaan sa mines. Ano, meron tayong kukunin dito yung mga yan. Ayan, meron pa tayong, ayan, meron tayong dwarf para magkakatabi yan sa dwarf. Yes, ngayon, balik na tayo sa ating bahay. Wala naman tayo makuha dito. Ano ba tong nandito? Hindi muna tayo makakapunta sa ano? Sa Ginger Island. Nag-aayos tayo dito eh. Yan. Tapos, dito yan. Ano pa nga ba yun? Ito dito. What else? Lagay natin dito to.
Nandito ba yung ating mga ano? Di ko maalala kung ilan yung 7 na yata to, pang 7. So, lagay, ayan na, meron na pala. Ay, kaso kulang pa din. Ano nga yun? Ito, oh. So, kumpleto na yan natin yung dwarf, oh, dwarf scrolls. Ito, kailangan to dun sa paggawa ng tore. Yung tore dun. Sa tore ni Wizard. Nagtitinda siya dun ng mga tore. Pang-warp. Pang-warp. Ah, ayun oh. Pwede pala to. Nung kunin natin to. Ito. 1, 2, 3. Ay. 4. Para itong gold pan. O di kaya yung gold pickaxe. Ano na, at saka to, tatlo pa pala yung dapat natin ano, tatlo pa. Tapos dito, dito. Ayan. Wala na. Makalimutan natin. Ilagay natin lahat tong goat cheese sa cheese press. Para maging ano na siya. Maging goat cheese. Tapos yung mga goat cheese, lagay natin dito. Oh, may naiwan na ano, may naiwan na coffee. Wow, grabe, ang dami na naman. Hindi pa natin napupuno yung dati. Hindi natin. Talagang kulang tayo ng goats. Kulang tayo ng goat. Ngayon, kunin natin lahat to. Benta natin. Ah, may trick ako. May trick akong papakita. Yun na lang. Kung available yung ating kegs. Sana available. Kung hindi, hindi ko mapapakita. <laughs> Dapat kasi yung keg eh. It should be the keg. Ah, puno yata yung keg. Ay, hindi. Merong keg na hindi puno. So, lagay natin dito. Yan. Tapos dito yung, ano, dito yung, yan.
Kuha tayo dito ng rice. Where's the rice? Sobra-sobra naman. Etong rice na to, pag pinasok to sa keg, magiging vinegar. Ayan, napapasok sa keg yung rice. So, tingnan natin sa taas. So, dito ba matatasok? Hindi. Doon lang sa keg. Sa keg lang mapapasok yung rice. Later on, magiging vinegar yan. Ngayon, kunin natin. Nakita ko yung ano eh. Nasaan na ba yun? Balak ko lahat to ipasok sa ano, dito sa ay machine natin. No, star fruit ang ilalagay natin para mataas yung ano niya. No, mas mataas yata eh pag dito sa preserve jar nilagay. Kasi dun sa isa, everyday nga meron kang dried star fruit pero hindi kasing laki. <clears throat> Kasi naggumasta ka ng, ang ginamit mo, 5 ang star fruit. Siyempre, dapat malaki yun. Eh ito, isa-isa lang, malaki na agad yung makukuha. And then, dito, no. Yan. Yan. So, dito pa. So, <clears throat> maghanap tayo ng mataas. So, nakita natin na mataas yung ano, inom tayo. Ang mataas eh yung pumpkin. May pumpkin pa ba tayo? Wala na tayong pumpkin. Eh dito kaya, meron bang mas mataas dito? Wala naman mataas dito na ano. Dito kaya, melon kaya? Baka hindi yan mataas. Kasi yung red, 700 lang eh. Magkano ba isang ganyan? 286. Eto naman, 3 plus. Baka dapat tayong pumunta sa ano. Punta tayo sa pupuntahan natin. Iwan natin dito tong yan. <clears throat> Meron pa pala dito. Starfruit. Okay. Ah, meron pa rito mga ano. Hey! Merong, ano ba ito? Aga pa ata. 7:20. Hindi na pala maaga. Dito tayo.
Akala ko maaga pa. Punta tayo dito sa bahay ni Wizard. Ilagay na natin yung ano, hindi ko na pinupulot. Kailangan ako makapunta dun sa ano sa gusto kong puntahan. <laughs> Ayan. Dito yung taguan natin. So, ilan na to? 10. 7. Oo, tama. 7 yung ano natin. Actually, to pwedeng, hindi, wag na natin kuhanan yan. Ah, tsaka to. Yan, lagay natin dyan. And then, nakalimutan na. May nakalimutan tayo sa ano, sa bahay, yung sa ano, kunin natin. Kunin natin yung tinuro sa atin ni Caroline. Pangkuha ng battery. Yung solar panel. Maiwan natin dito eh. Maiwan natin dito. Oh, may battery pa pala dun oh. So, di ba magtatanim pa pala tayo dito? Ang dami namang gagawin. <laughs> Aha, ito. So, mag-ano muna tayo. Gawin muna natin ang dapat natin gawin dito bago tayo umalis. Pumunta sa iba. So, ito lagay natin dito. Dapat gumawa pa tayo ng maraming ano eh. Yan. Para at makatanim tayo ng madami. At ito. Yan. At ito pa. Lagay natin to. Yan. Okay. Yan, napapadami na natin ang gusto tong sweet gem berries. Pag napuno na natin to, ang saya. Yan. Ito pa. Yan. 6. Okay, let's go. May naiwan pa ba tayo dito? Ito naman yung susunod na anuhin natin. Wala na, let's go, let's go. Ah, ito pa, sus, ang daming gagawin.
Ano pa ba? Meron pa bang iba? <laughs> Ito, hindi na natin yung napapansin, no? Okay. Dito, lagay natin yan. Ano nga yung gagawin natin? Lalagay natin to. Tapos, ito. Lagay na rin natin dyan. At ito namang isa. Iwan natin. Ay, hindi maiwan. Ano kaya ang gagawin? Anong pwedeng alisin dito? Ito pala, dalhin natin sa kabila. Yan. Okay, let's go. Sana umabot tayo. Abot naman tayo, 11 pa lang eh. Ano nga yung mission natin? Pumatay ng maraming ano, ghosts. Bibili ako dito ng let's buy ito. Ano pa ba yung pwede bilhin? Wala na ito na lang. Yan. Para yan na lang yung magsusustenance sa atin. Pasok tayo dun sa boat. Dun sa vapor. Sa vapor. Yung vapor ba maliit? Maliit na ano. Okay. Andiyan si Willy. Willy, Willy, Willy. So, ano tayo? Wow, it's raining. Hindi ko alam. Dito ba meron? Walang ano. Tingnan natin dito. <laughs> Wow, 12 na. It's 12. Nandito kaya? Meron. Wala eh. Wala. Dito ba pwede magtanim? Hindi. <laughs> Hindi pwede magtanim doon. No. Dito. Oh, makakakuha na tayo. Oh. Kunin natin. May naiwan tayo. Ah, baka nandito yung ano. Wala, nandun yun sa kabila, sa atin. Ngayon, iwan natin dito yung mga pang ano ng puno. Yan. Tapos ito, lalagay natin dun sa ating ano. Wow, one na. Ay, naiwan yung pine cone. Yung pine cone, lagay natin dito. Ano pa ba meron dito?
Yan. Tapos, ito, lagay natin dito. Bukas na lang. Ayun o, maraming itong makukuha. Let's sleep. Lagay natin to. Go to sleep for the night? Yes. So, for day 8 of summer, year 3, kumita tayo ng 153,657 gold.